Sa wakas, may mga pag-usad na sa Europa tungkol sa issue ng mga na-freeze na ari-arian ng Russia. Inihayag ng European Commission na may plano silang ilipat ang 200 bilyong euro mula sa mga na-freeze na ari-arian ng Russia para sa muling pagbangon ng Ukraine matapos ang digmaan. Ito ang unang senyales na nagsimula na silang kumilos dito. Nakatakda ang unang pagpupulong ng mga ministro tungkol dito sa Sabado, Agosto 30. Tulad ng dati, sinusubukan ng Europa maghahanap ng paraan para kunin ang pera mula Russia at ipasa ito sa Ukraine. Ako si Alexi Pechii. Agosto 29 ngayon. Pag-uusapan natin ang paksang ito. Maraming interesanteng detalye dito. Bago tayo magsimula, paki-subscribe sa channel na ito, i-like, mag-comment sa video, at i-follow din ang aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa description ng video na ito. Ayon sa ulat ng mga diplomat sa Europa, naghahanda ang European Commission ng plano para ilipat sa Ukraine ang 200 bilyong euro ng nakapirming ari-arian ng Russia. Sinusuri ng Brussels ang kahandaan ng mga pambansang kapital na ilipat ang mga asset sa mas mapanganib na mga pamumuhunan na maaaring magdala ng mas malaking kita para sa Ukraine at dagdagan ang presyon sa Russia dahil tumatanggi itong itigil ang mga labanan. Ang mga taga-suporta ng ideyang ito, pati sa Europa, ay nakikita itong hakbang para posibleng kumpiskahin at ilipat ang mga asset sa Ukraine bilang parusa sa pagtanggi ng Russia na magbayad ng kompensasyon matapos ang digmaan. Opisyal na nagbigay ng pinakamalakas na pahayag sa ngayon tungkol sa isyung ito si Ursula von der Leyen, ang tagapangulo ng European Commission. CP, patuloy naming pinagtatrabahuhan ang mga nakapirming asset ng Russia upang magamit ang mga ito at makatulong sa depensa. Mahalagang banggitin agad dito na ang opsyong ito ay hindi naglalaman ng agarang kumpiskasyon ng mga asset ng Russia, na tinututulan ng karamihan sa mga bansa ng European Union dahil sa mga problemang pinansyal at legal. Naghahanap ang mga Europeo ng ilang tusong paraan at sa wakas ay may nahanap na silang isa. Aabot sa kasukdulan ang mga negosasyon sa Sabado kapag unang tatalakayin ng 27 ministro ng ugnayang panlabas ng European Union ang opsyong ito sa isang dipormal na pagpupulong sa Copenhagen, Denmark. Ayon sa inihandang tala bago ang pagpupulong na ito, dapat pag-isipan ng mga ministro sa talakayan ang iba pang mga opsyon sa paggamit ng kita mula sa mga na-freeze na sovereign assets ng Russia. Dahil sa inaasahang kakulangan sa budget ng Ukraine na aabot sa 8 bilyong euro pagsapit ng 2024, 6, ang mga bansa ng European Union ay naghahanap ng mga bagong ideya para ipagpatuloy ang pagpopondo sa Ukraine sa kabila ng masikip na panloob na budget at kawalan ng kakayahan na maglabas ng pan-European na utang. Sa kabila ng lahat ng kanilang mga problemang pang-ekonomiya, nahaharap ang Europa sa lumalaking presyon na nagtutulak sa kanila na paigtingin ang kanilang mga pagsisikap. Dahil sa pag-atras ng Estados Unidos sa pagtulong sa Ukraine at nabigong pagtatangka ni Donald Trump na makuha ang kasunduang pangkapayapaan. Ayon kay Kerli Weski, ang pangalawang ministro ng Ugnayang Panlabas ng Estonia para sa mga usaping legal at konsular, naririnig namin ngayon na mas naging mahirap ang pagkuha ng pondo mula sa pampublikong pananalapi o budget ng European Union. May mga ari-arian tayo ng Russia doon. Kaya lumilitaw ang tanong, paano at bakit hindi natin magamit ang mga ito? At ngayon, ang mga bansa sa Baltics na malapit sa Russia at ilang iba pang bansa sa Europa ay matagal nang humihiling sa European Union na kumpiskahin ng buo ang lahat ng ari-arian ng Russia. Sa loob ng European Commission, isinusulong ang ideyang ito nina Komisyoner ng Ekonomiya ng Latvia na si Valdis Dombrovskis at pinuno ng kagawaran ng Ugnayang Panlabas ng Estonia na si Kaja Kallas. Patuloy namang tinututulan ng Alemanya, Italia, Belgium at iba pang kanlurang Europa ang opsyong ito. Ngunit ang Belgium ay lalo pang nalalantad sa mga legal at pinansyal na panganib dito dahil sa Belgium matatagpuan ang Euroclear. Ito ay isang institusyong pinansyal kung saan nakaimbak ang pangunahing bahagi ng mga nakapirming ari-arian ng Russia. At bilang isang kompromiso, pinaalala ko, nagkasundo ang G7 countries noong 2024 na ilaan ang 45 bilyong euro na kita mula sa investments ng ari-arian ng Russia sa Ukraine. Kasabay nito, nananatiling hindi nagagalaw ang mga pangunahing ari-arian. Isipin mo, nakaipon sila ng 45 bilyong euro mula sa interes at naipasa ito sa Ukraine. Gayunpaman, ang bahagi ng European Union na 18 bilyong euro sa utang ay ganap ng mababayaran sa pagtatapos ng taong ito. Ano ang dahilan ng panawagan para makakuha ng dagdag kita sa maikling panahon? Ibig sabihin, ayos lang sa prinsipyo at nagamit na iyon. Kailangan pa ring tulungan ang Ukraine. Lumilitaw ang tanong kung paano magagamit ang na-freeze na ari-arian ng Russia para mas maraming pera makuha ng Ukraine. At bilang alternatibong paraan, pinag-aaralan ng mga abogado ng Komisyon ng Europa ang posibilidad na ilipat ang mga ari-arian sa isang espesyal na holding na may partikular na layunin na sinusuportahan ng ilang bansa sa European Union at posibleng ng mga dayuhang estado na hindi miyembro ng European Union. Malamang, dito papasok ang Canada at Gran Bretanya. Ipaliwanag ko mamaya kung bakit.
At ikinumpara ng mga opisyal ang bagong pondong pinag-uusapan sa European Stability Mechanism. Ito ay pondo para sa pagsagip ng mga bansa, suportado ng Eurozone members, at nilikha sa labas ng European Union kasunduan. Ibig sabihin, ito ay hiwalay na pondo na parang panloob sa hurisdiksyon ng European Union, pero inilalabas ng bahagya sa mga hangganan nito. Muli, ipapaliwanag ko mamaya kung bakit. At ayon sa opisyal ng European Union, ang potensyal na pondo para sa Ukraine ay bubuksan din para sa mga bansa ng G7 kabilang ang United Kingdom at Canada, na sumusuporta sa kumpiskasyon ng mga ari-arian ng Russia. Bagaman ang mga detalye ay pinaplansa pa. Sa kabuuan, ang bagong estruktura na ito ay magbibigay sa European Union ng mas malaking kontrol sa paglilipat ng mga ari-arian ng Russia sa Ukraine kapag dumating na ang tamang panahon. Bakit ganoon? Ayon sa umiiral na mga patakaran sa European Union, anumang bansa ay maaaring ibalik ang mga nakapirming ari-arian na ito sa Moscow sa pamamagitan ng pagbeto sa pagpapalawig ng mga parusa na binoboto tuwing bawat 6 na buwan. Ang pinakamalamang na kandidato para sa ganitong hakbang ay ang pro-Russia at pro-Trump na pamahalaan ng Hungary. Ibig sabihin, halimbawa, si Viktor Orban ay maaaring gamitin ang kanyang karapatan sa susunod na botohan tungkol sa mga parusa. Nagkakaroon ng sitwasyon na parang kailangang ibalik ng Europa sa mga Ruso ang na-freeze nilang asset. Ang paglilipat ng pondo sa bagong ahensya, bagong pondo, na posibleng hindi nangangailangan ng pagkakaisang desisyon, ay makakatulong sana na maiwasan ang banta mula sa Hungary. Ibig sabihin, wala nang desisyon si Orban pagkatapos nito. Isang espesyal na pondo ito na nililipatan ng lahat ng nakapirming ari-arian ng Russia at hindi ito basta ginagawa. Ang paglilipat ng nakapirming ari-arian ng Russia sa bagong pondo ay magbibigay daan sa mas mapanganib ngunit posibleng mas mataas na kita para sa Ukraine. At ito ay magiging isang pagbabago kumpara sa kasalukuyang mga patakaran na nag-oobliga sa Euroclear na ilagak ang mga nakapirming ari-arian ng Russia sa Belgian Central Bank na nag-aalok ng pinakamababang available na walang panganib na rate ng kita. Ibig sabihin, halos wala talagang panganib pero napakaliit din ng kita doon. Ibig sabihin, nais nilang ilabas ang pera ng Russia mula sa European Union, ilagay sa mas mapanganib pero mas mataas ang tubo na pamumuhunan at ibigay ang porsyento ng kita sa Ukraine. Gayunpaman, may agam-agam ang mga tulad ni General na direktor ng Euroclear na si Valerie Orban na baka sa mga nagbabayad ng buwis sa European Union mapunta ang karamihan ng pagkalugi mula sa mas delikadong operasyon. Ngayon, hinahati ang hurisdiksyon at pinipili ang tamang oras sa pananalapi. Nais ng Belgium na ang ibang mga bansa sa European Union ay akuin ang responsibilidad para sa mga ari-arian ayon sa mungkahing plano ng Eurocommission. Ayon sa opisyal ng European Union at isang mataas na dayuhang diplomat, Mainit na tinanggap kamakailan ng gobyerno ng Belgium ang plano ng Eurocommission. Habang ang mga bansang mas malayo sa Russia tulad ng Espanya ay sumusuporta rin sa ideyang ito. Sinasabi nila, paghahatian natin ang responsibilidad, subukan natin, hindi naman natin pera ang nilalagay sa panganib, kundi pera ng mga hindi malilinis na Ruso. Pwede natin itong gamitin sa napakapeligrosong investment, kumita rito, ibigay ang tubo sa Ukraine, saka na lang pag-isipan ang susunod na hakbang. Pwedeng dumating ang oras na makuha ng Ukraine ang perang ito o tuluyang mawala ito. Kung mawala man, nakapagbigay naman ito ng magandang kita. Ganito ang planong kasalukuyang pinag-uusapan sa European Commission. Kaya dito muna ako titigil. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at mag-like. Iyan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.